Connected without internet din ba ang iyong Surf to Sawa Wi-Fi? Paano nga ba ito solusyonan? Let's start. Open your internet browser. I-type ang one nine two dot one six eight dot eight dot one kung yotc ka. Pag okay na, i-click ang Enter o Go. Next, mag-login lang gamit ang admin para sa username. I-type naman ang converge at yotc one two three para naman sa password. Pag okay na, i-click lang ang login. Next, pumunta sa admin. Sunod, i-click naman ang Backup Restore. Sa Backup Settings to File, i-click ang Backup. Then, i-click ang Keep. Hintayin lang na matapos ang pag-download ng config dot X M L file. Make sure na na-download mo na ang config file. Pumunta lang sa File Manager at i-click ang download folder. At makikita mo na doon ang config file. Back to Backup Restore. I-click naman ang Choose File sa Restore Settings from File. Then i-click ang Photos and Videos. I-click lang ang config file. Then, i-click na ang Restore. Magre-restart ang iyong Surf to Sawa router. Maghintay lang ng ilang minuto. After ng restart, bumalik na din po agad ang Wi-Fi internet connection ng router ko. Nawala na ang connected without internet. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.